Umaga po sa kanilang lahat. So sa umagang ito po, ang tanggapan ng Tagatuos o ang City Accountant's Office ang naatasan na manguna sa pagtataas ng watawat. Ang panalangin po ay pangungunahan ni Miss Rosemary Ramos. Ito po ay susundan ng ating pambansang awit at himno ng San Pablo. Panunumpa sa watawat, pangungunahan po ni Mister Juan Carlos Pereña. Panunumpa ng Lingkod Bayan ni Miss Venus Palmenco. At upang basahin ang ating quality policy, ito po ay pangungunahan ni Mister Nancy Recto.
Manalangin po tayo. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming maraming salamat po sa umagang ito na ipinagkaloob po niyo sa amin. Salamat po sa paggising niyo sa amin. Panginoon, nagpapasalamat din po kami sa, sa pangunguna namin ngayon sa flag ceremony. Inilalapit ko po sa inyo ang aming mga leaders ng aming pamahalaan, sa pangunguna po ng aming mayor hanggang sa aming mga kawani ng lungsod ng San Pablo. Lord, salamat pong muli sa kalakasan at wisdom na binibigay niyo upang kami ay makapagtrabaho po ng maayos. Tulungan po niyo kaming maging tapat sa aming panunungkulan. At yun ay magagawa lang po namin kung kasama po namin at nakikilala ka po namin, Panginoong Yesus, sa aming buhay. Salamat po. Ikaw, Panginoong Yesus, ang nagbayad ng aming mga kasalanan sa pamamagitan ng inyong dugo sa krus ng Kalbaryo. Patawad po sa aking mga kasalanan. Ngayon, Panginoong Yesus, tinatanggap kita sa aking puso bilang sarili kong tagapagligtas. Salamat pong muli, Panginoon, sa pag-ibig niyo sa amin. Ang lahat ng ito ay dalangin namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong tagapagligtas, si Kristo Jesus. Amen.
Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na ipinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako'y isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan.
Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapag- makapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
We in the City of Government of San Pablo, the City of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customers, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all processes easier in the management system at all times for the attainment of ultimate goal of City of Government.
Umagang ito mula sa City Accountant's Office. Siyempre, ang amin pong pagbati sa atin pong uh, City Accountant at L G U, uh, City Accountant, L G U of San Pablo City, kay Ma'am Arlene Beltejar sa kanyang Falga Excellence Awardee twenty twenty-four. Dalawang magkasunod na taon ba o tatlo? Dalawa. So next year, Grand Slam. Oo. Congratulations ulit. Sa pagpapatuloy ng palatuntunan, aking pong uh, nabatid na mayroon pang ilang anunsyo mula sa tanggapan ng, uh, mula sa H R Department.
Ah, magandang umaga po sa inyong lahat. Ipinapaalala lang po namin dun sa mga interesadong umattend ng Civil Service Commission Examination Review. Mamaya po yung orientation sa library. Ito po ay open sa job orders and regular employees. Salamat po.
Ayan, review po ito. Bago tayo ah, sumabak sa civil service exam. Ayan. So, sino po? Pwede po. This is open for job orders and casual ah, and regular employees. Ang patuloy at paulit-ulit na tagubilin ng ating minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama si Vice Mayor Justin Colago at ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod. Ganon din ang ating punong administrador Larry S. Amante. Serbisyong may ngiti at sa lungsod ng San Pablo! Magandang umaga. Maraming salamat po.